Hello, good morning mga katsunanay. Welcome to my new vlog for today's video. Magkakape po tayo at alas nuwebe na po ang oras. Di pa ako nakapagkape. Kakape po ako. Ngayon pala ako magkakape. Spending my time more than the days around, feeling so lonely. Kape ulit eh.
Ako na kay mahutan ako.
Ha?
Ako, may nakumahutan ako.
Feeling so lonely, feeling the one. Even so kape tayo, may tinapay. Ay, may saging pa pala. Di pa man to, ano mo saging tino ah? Saging pa. Shout out po dyan sa mag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. At saka hindi sana hindi kayo magsawang suportahan ang aking video. Hindi ako nakakita pag wala akong salamin. Ha?
Mapot ang nakain ko kaya.
twenty raman to itong ipalit.
Nakain na po yung ano. Meron pala yung mga sulkatan dito eh.
Dente.
Diyan. Pwede hindi ka na pumasok, pumasok na sa court.
Ay, oo. Diretso ka na sa ano?
Hmm.
Diyan, dito, sa may amin.
Ang mga iskinita pala yan, dire-diretso na, no?
Oo. Diretso lang yan labas. Paglabas mo dito, kung di ka pa dadaan dyan sa gitna, diretso ka papunta doon sa may ganoon. Yun na yung labasan.
Mahirap lang hanapin yung bakery kasi ano, maliit. Mas malaki pa yung mga katabi.
Ah, dyan, na, nasa gitna. Um, sa kanto mismo.
Nagtanong pa muna ako sa tao na kaupo. Sabi ko, saan ba ako dito ang bakery? Ayan, ayan, yan yung maliit. May naglinya na tao. Ang liit man.
At saka wala siya pangalan na bakery, no?
Oo. Hindi ko lang namoy na may tinapay. Tinuro ako Jomong diyan sa ano. Sabi ko sa may simbahan daw mo. Sabi ni mama, ay dito ta. Huwag nang,
Baka turo ka ni Momong sa labas.
oo. Dalawa tino, ano sa tiro niya yun doon. Sabi ko, hindi, sabi ni mama mo sa may simbahan lang yun. Ay dito. Tinitignan ko dinadaanan. Sabi ko, may lusutan pala eh. Hindi na ako bumalik.
Pag ano, magdiretso ka dito, tapos bago pag ano, yung second to the last na kanto, ito na yung diretso.
Hindi na ako bumalik doon kay Jomong. Hindi na ako bumalik sa kanya. Dito na lang ako dumaan. Ganyan din ang ginawa ko doon sa Manggahan kasi nagbago na rin kasi doon.
Mm.
Sa mga street-street tinitignan ko. Ang layo ko. Gusto kong kumain ng luto, ang layo. Tinignan ko mga shortcut. Hindi marunong ako mag-ikot-ikot ng Manggahan. Puntang palengke, papunta doon sa anak ni Patsing ng upahan.
Oh.
Alam ko na pumunta.
Manggahan din pala ang kanilang pangalan doon na street.
Oh, Manggahan, Commonwealth.
Mm. <clears throat> Anong araw na ngayon, te? Ay, linggo pala.
Linggo. Doon din sa Fairview kasi nagbago ah. Matagal man mag-almusal. Pumunta, papunta sa talipapa. Iniikot ko, hinahanap ko yung lugawan. Lugaw ako, bahala ka dyan. Magutom, ayaw yung bangon. Ayaw kasi dyan ang ilaw. Kaya mas, nila ni Julie.
Bakit tutulog pa sila?
Ang mga bata, ma, sa mamalubong ni ano yung ilaw, yun. Ay na, nalayas ako doon ako nag-almusal sa labas. Bahala kayo dyan.
Mabuti si Momong dito. Maaga, maaga nagigising, tina.
Hmm. Hindi, hindi sila parehas sila. Babad lang talaga ng cellphone, tulog-tulog. Pag may dumating ng mga boyfriend, gising. Masisipag mag, ano kung nandyan mga boyfriend.
Trabaho.
Ang trabaho, higa, magharutan. Harutan yan ang masipag sila sa harutan.
Nagbuang.
Yan ang mali.
Ang boyfriend nila, payag lang din.
Ha?
Payag lang din na ganyan.
Ang ina?
Ang boyfriend nila.
Eh, yung ang gawa nila dahil nagdudumog-dumog sila para mag-asawa.
Mm.
Kaya nga sabi ko, pinaprangka ko si Maria. Ikaw, tamad-tamad mo. Pero pag dumating na yung boyfriend mo, sipag mo makipaglampungan. Landi mo. Ginagano ko, babanta ko. Ayaw nyo pagbuksan ng ilaw kay inaantok. Pero pag nandiyan ang boyfriend nyo, masipag kayo magising. Lampungan kayo ng lampungan, harutan, mga bibib kamo ng bibib. Puro bibib na naman rin, bib ko mo, bib.
Dapat sana si Julie, maano na sana maalawan kasi mga dalaga na ang mga anak niya.
Baka mo kayo. Hindi siya makapag-magalit. Eh, pag andyan din yung boyfriend niya, tapos sila lahat dyan, may mga boyfriend. Kaya nga ko, Julie, alam mo, ano problema mo? Kaya di ka pinaniniwala mga anak mo. Kasi nakikita yung gawa mo eh. Okay lang kung isang lalaki lang. Kasi yung boyfriend mo nandyan.
Ah, marami din boyfriend Julie.
Sus!
Ah, di, kaya di siya makapagsalita sa mga anak niya.
Kaya nga hindi siya maka... Eh, sabi ko, pag ako, nanay, nanay ako talaga, nanay ako, ako naghanap buhay. Kung anong nakikita mo at hindi mo pinaniwalaan, ang dali lang ng sagot niyan. Ikaw magpapansin sa mga anak mo eh.
Ako nga si Jumo, lalaking tao nga yan.
Ang dami ng mga batang tito, ang daming daddy.
Ay siguro hindi sila nagtagal doon sa ano, sa amin, amin ti, kasi walang mga tao, walang mga lalaki.
Takot daw sila doon kay para daw may pupuntang lalaki sa kanila, parang nakakatakot ba? Doon daw, malagi may sinasalbig.
Ha?
Lagi daw dumano daw, may patayan.
Hmm, wala naman. Matagal-tagal na namin nagtira doon. Ba't naman sila dadamay? Hindi naman sila ano.
Ngayon nga, meron naman yan.
Maganda kasi doon. Ang ano kasi doon, walang lalaki na pasok sa loob ng bahay.
Meron nga daw doon nagtitripping sa kanya eh.
Ha?
Sabi ko nga, maganda sana doon kay up and down. Nasa, ang mga bata kung matulog maghapon, hindi problema.
Mm-mm.
Ang paggalaw ka sa baba, ay kung dyan, gusto gusto nyo, daanan, higaan, kainan. Napagod na rin ako, bahala kay Julie.
Binayaran lang nila ang tubig at saka ilaw. Ang babayaran nila, tubig, ilaw lang naman yun. Pinabatak pa talaga ang tubig, te.
Wala, eh, unang bisyo eh. Nag-chat nga siya, ma, meron na naman akong bagong ano, manliligaw, aman. Cavite daw yun, sa Cavite.
Ano naman yan?
Sabi ko, ay naku Julie, huwag ka kasi basta-basta.
Dali niya rin dito? Kaya nga.
Pinapakita niyo ganun kayo eh. Eh, mag magtiis kayo. Kahit saan kayo ilagay, basta pinapakita niyo ganun kayo. Sabi ko, di ba, nung alis, di kaya kayo naputulan ilaw doon. Di ba inaway si mama mo, ano sinabi? Yung mga anak mo, mga pokpok. Dahil iba-iba ang mga lalaki dinadala. Siguro nakapagsalita yun, eh, nakita kayong ganun. Si R nga lang daw pinagbabanatan eh. Hindi dinay pa yan. Para hindi kayo masabi ang pokpok, anak man kayo, kung pokpok man ang mama nyo, kayo mga anak ko, huwag sumabay, huwag gumaya. Intindi niyo si mama nyo nag sa iyo, kaya nagpupokpok yan. Kung pokpok talaga ang tingin nyo kay mama nyo. Ang mahalaga dyan kayo mga anak ko, gumaya. Eh, pinapakita nyo rin malandi kayo eh.
Kaya mga anak ni, ano, magaganda pa naman.
Lalo yung panganay niya, no?
Oo. Pag nag-short naman, parang ilalabas ang tinggil.
Tuma. Maraya?
Hmm. Imbis na sakto sa taas, lukuto ng garte, kay ilabas talaga ang tinggil. Pati igot-igot. Ano ba yan? Tama naman nakababa lang yung short, sakto naman sa taas. Eh, yung gusto mo, ay, gusto mo ilalabas ang tinggil mo. Eh, tapos gusto gusto niya igot-igot yung bilat.
Sinayang lang nila. Nag-aral pa sila tapos nangarap sila.
Nag-aaral man, nangarap na, pero kaso bagsak ng basahan. Kaya hindi rin.
Di man wala rin. Dapat pag nangarap sila, te, dapat iniwasan na muna nila.
Nagchat na kami.
Nakita nila ang buhay ng nanay nila.
Eh, lagi ko sinasabihan. Hindi ba kayo nahirapan yan? Yung ina niyo, hindi na sa pag-asa, ano na humanap ng makain sa inyo.
Mm-mm. Dapat ganoon. Kasi yung nan,
Tulungin na lang niya kay mama niyo na may tulong. Labhan niyo yung mga labahan ko sa maliliit na yan.
simula nung maliit, eh, inaano na sila ni Julie. Dapat hanggang nakikita nila ang ano ng nanay nila kung paano sila buhayin kasi walang magulang na tumutulong sa kanila.
Kaya nga sa araw, nagchat kami dalawa, nagchat siya.
Tapos, yun, sa mga gawain bahay, sila na gumagawa.
Bumara nga ni lababo nila, daw gawa niyang babae na yan, ang hugasan, alapas lang pati mga bukog.
Oh?
Di, nagalit yung mga may-ari ng bahay. Paano hindi babara doon isang pati mga tansan,
Ay, inano sa, sa ano, sa drainage.
lababo,
Di magbabara nga yun.
bara. Tapos sasabihin nila, mabunga nga daw yung may bahay. Di ba siyempre nagalit yung bakit nga naman babara yan, laki-laki na ng tubo niyan, pero nabara. Lahat ng basura kasi doon niyo binagsak.
Di, di pala sila nag-ano ng plastic?
Meron, pero tama din. Hindi naman maalsa, mahirap naman mag-alsa yung kamay na yan ng mga kungkol. Ay, babanas talaga kay Maraya, banas kay Maraya.
Tama.
Hindi mayaman.
Hmm? Tapos di ayaw gumalaw.
Tama naman, ang lalaking tao na bang humango ng sa utos. Pag hindi maayos ang, hindi masyado ma tuma ni Noknok ang utos, mumurahin si Noknok, bugbugin.
Di kawawa po sinuknok.
Hindi laking tao, nakay musuko na si Noknok karon.
Okay, dako na.
Sabi ko, ikaw Maraya, wag mo ugalin, ugalin yung ganyan. Kaya ang kapatid niyo, lalaki yan. Pag ganyan pa rin, kahit binata na yan, durog yung mga mukha niyo. Sinabi nga sila, Noknok, namimiyasa na kayo ha. Utos kayo ng utos, pag hindi tumama, ganyan agad kayo. Lumaki lang ako, sabi niyo. Tandaan niyo yan, nag-iiyak na yung bata. Tadyakan ba naman, ba't yung ng cellphone? Sampal-sampalin. Ang sabi pa naman malanong inaway. Kaya daw naging ganyan, dahil na, kinasabi namin, bakit? Ano bang ginagawa mo rin? Eh kung tutusin, gawa mo yan. Pinapasok niya sa kapatid mo. Ngayon hindi na ayos, ganyan ka kaagad, nagbubunga nga ka.
Eh, natatamad daw siya. Tinatamad ka lumabas, pero sinisipag ka maglandi. Ginagano ko talaga.
Hmm.
Hindi ka na yan sarili mo, panganay ka. Puro ka utos.
Dapat siya nga ang mag-aayos sa mga kapatid niya eh.
Puro ka utos, hindi ka gumalaw ng iyong galaw.
Parang si Guding, si Guding.
Ayos na rin yan.
Ah, hindi, ah, nag-ano na rin si Guding?
Naglandi na rin yan. Unang,
Akala ko maano si Guding kaysa kay Maraya.
unang nabasag nga yan.
Hmm?
Pag-abroad, puro nag-uya, bata pa, doon ako Surigao.
Kasi naano ko nga, nakikita ko nga sa Facebook nila. Oh, ba't puro mga lalaki to tapos nag-aalaga sa kanila, ilalaki din na ano. Tapos si Julie din nag-abroad, wala rin naipon. Nang tino.
Paano? Ano man yan sila? Hingi ng hingi.
Waldas din kasi sa pera, akala eh yung pinupulot lang ang pera.
Bili order, diri order dito, bayad sa balay. Wala. Pag uli ni Julie, pila na yung kwarta. Wala nang gamit sa bahay.
Ubos na, binta na.
Ewan, sabi daw, naiiwan ang mga bata kay sige ang lipat-lipat. Sinasay dala, ang iba raw, hindi nakabayad ng upa. Uwi ng Manila.
Iiwanan ng gamit.
Manila, meron silang naging kaibigan, binasag yung mga baang gamit nila. Bakit kasi nagbabarkada kayo? Pwede naman siguro pumili kayo ng bahay para hindi kayo pagchismisan. Wala, mga hambog din yung mga anak eh. Kala nila nag-abroad mama nila, mayaman sila.
<clears throat> Asa na pala yung foreigner nila tina nagsustento?
Hanggang ngayon nandyan man, kaya nga sinusumbat ko kay Julie, may sakit siya. Wala siya ibiling gamot, dahil tulong kasi sabi ko sa'yo na nagpagamot siya. Wala, inuuna mo ang gambling. Pagkatanggap ng pera, bingo. Pera nga dito So, doon nga ako ng pera, pinadala ng nine thousand.
Bisyo, mabisyo kasi siya, tino.
Si Maria, nani, kiramdam na siya ni Maria eh. Eh, kahit mag-aaway kay Maria, nagsumbong yan sa akin. Alam mo, Lola, hindi siya nagsabi na pinadala ni, ni Daddy ng nine thousand.
Oo.
Alam mo ginawa, Lola, nagkain na kami sa Jollibee, pagkagabi wala ng pera. Ano ginawa sa pagkagabi? Umalis siya, Lola, ng alas singko, umuwi alas mga madaling araw na wala ng pera.
Ay, kaya ganun din naman pala. Di wala rin mangyayari sa kanila kahit magtrabaho siya.
Kahit na nagtatrabaho siya, babali, babali lang yan. Dadaan talaga.
Mabuti pwede magbali. Sa amin bawal magbali.
Bali-bali mo yan kanila.
Ang utang ka talaga sa labas.
Kaya sabi ko, wala rin darating aming anak. Ang binabali mo kung binibili mo ng gamot. Kasi ang gamot hindi naman pwede, pwede mo naman utay-utayin. Nagkakabali ka kaya, bakit di mo, oh, may isang piraso na lang ngayon ang gamot mo, pwede kang bumalik.
Bakit? Ano ba yung sakit pala niya?
Ha?
Anong sakit niya pala?
Kidney.
Bumili siya ng akalka.
Welcome.
Oo, yun ang ano ko sa kidney ko. May bato na ako eh. May kidney stone ako. Akalka two months ako pinainom.
Ako, parang meron din ako. Kaya yung Ano ko minsan hindi ko mahina.
Pero tinigil ko na rin yung tea. Kaya nang simula nang nag-blend kami. Di naman na siya, di naman nasakit na ang baywang ko. Dati nga parang napuputol eh, naihi pa ako may kasamang dugo.
Ano ba yun? Nabibili yan ng walang resita?
Ay, hindi.
Resita talaga.
Mm-mm. Antibiotic kasi yan. Bago ka bigyan yan, magpapa-ultrasound ka muna. P K U B ultrasound. Para makita kung may bato ka ba talaga o wala.
Try ko gano'n dyan sa atin.
Ha?
Magkano ba ng ultrasound dyan?
Di ko nga alam, ti, kasi nga sa card lang ako.
Search ka na sa amin na.
Mm, naka-charge sa card namin. Kaya magpa-check up ako, card lang ng card. Eh, di ko alam ang mga presyo. Tapos sa doctors din, di rin namin, di ko rin alam kasi nga, card nga din. Pero nagtatanong ako, nasa six hundred nga daw.
six hundred nga check up.
six hundred to five hundred. Depende sa doktor.
Kasi private din yung nandun sa ano. Kay Doktor nasa hospital nandun Urbino. six hundred talaga lahat.
Peanut butter natin, parang walang kumakain. Maliit nga lang to eh.
Hindi ako mahilig yan. Tamis? Wala akong mahilig sa tamis. Basta nakatamis ko lang na hilig ko.
Pag dinala ko to sa company, ubos to agad.
Pakwan. Pakwan, buto. Number one sana nung hindi pa ako nagkontra ng langka. Langka talaga pinakaano ko number one.
Anyog te, sa umaga. Sabaw.
Kung talagang pa number one sa akin, yung unod. Grabe akong pagkain.
Di man maganda ang unod te. Dapat ano, sabaw lang sa'yo.
Hmm. Nung may sarili kami yung nyog, uminot kami sa bahay namin, lima yung kapuno.
Oh. Hmm.
Pagbagyo ng ulit, buto lahat.
Mm.
Wala ang problema ngayon sa nyog. Ang dami pang bumibili sa bahay. Pero nakatanim na agad ako, dwarf, three years lang mamunga na.
Kasi para maganda, mara ano.